I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, wag na natin patagalin mga ka-DIY, meron ngayon tayo ditong isi-share sa inyo, isang mabilisan lang to. Dito mga ka-DIY, meron tayo ditong e-trike, no, at ang may gumawa na nito na iba na technician. And then ang una kasing naging issue nito ay sira yung kanyang hall sensor. Okay, so nung napalitan na yung kanyang hall sensor, ang naging problema naman niya ngayon, umaandar siya kapag ka nakaangat. So pakita ko sa inyo. So yan mga ka-DIY, umaandar siya kapag ka nakaangat. Pero once na nakalagay na siya sa semento or sa lupa, hindi na siya umaandar, lalo na kapag ka may karga. At kinakailangan mo pa siyang itulak para umandar siya mga ka-DIY. At ayan mga ka-DIY, no, kinakailangan mo pa talaga siyang itulak bago siya umandar. So ang una kong ginawa dyan mga ka-DIY, pinalitan natin siya ng controller. So ito yung una natin pinalit dyan. Ito ay sensorless. So ibig sabihin kahit walang hall sensor, aandar siya ng normal. Ang problema, hindi siya nag-okay. And then pinalitan din natin ng ibang controller. Yan. So ganun pa rin yung kanyang resulta. Yon, bakit ko ginawa yung mga ka-DIY? Kasi meron akong customer na ganyan na ganyan din ang kanyang issue. So, ang ginawa ko lang doon, kasi nagpalit-palit din ako ng, naglinis na ako ng hub, and then hall sensor, and then ganun pa rin ang nangyari. So, ang ginawa ko, pinalitan ko siya ng controller. Ang dating controller niya kasi ay ito. Yan. Pero nung pinalitan ko siya ng ordinaryong mga controller, nag-okay siya. No? Ito ngayon yun, ayan, yan. October 22 pa yan. And then, inabot na ngayon yan kasi December 30 na ngayon mga ka-DIY. So, almost 2 months na yan. 2 months, 2 months na talaga mahigit. At okay pa rin ngayon yung kanya. So, same lang din sila ng issue nito na kapag ka nakataas, okay ang andar. Pero pagka naibaba mo na, garalgal, and then ayun nga, hindi siya umuusad. Kinakailangan mo pa siyang itulak. So, dito, ang ginawa kong solusyon dito naman mga ka-DIY, no? Pinalitan ko na yan ng tinatawag nating magnet. So yung mga magnet niya pinalitan natin. Kaya papakita ko muna sa inyo na okay na to.
At yun nga mga ka-DIY, no, okay na siya, hindi mo na siya kailangan pang itulak para siya umandar. Ang problema na lang dito tingin ko, mahina na talaga yung coil nito mga ka-DIY. Even though okay na naman na siya, mabagal lang yung una niyang andar, pero hindi na siya katulad nung una na kinakailangan mo pa siya itulak. So ito yung ginawa ko dyan. At yan nga mga ka-DIY, no, meron kasi tayo dito mga extra na mga magnet, na mga hub na walang takip. And then ito yun yung kanyang original na nakalagay doon. So kung mapapansin nyo dito mga ka-DIY, ano natin yan. So kung mapapansin nyo rito, ayan, may basag pa nga yung iba. And then yung itsura niya dito mga ka-DIY, eh, parang ano yung may ano na, may mga uka-uka na yung kanyang magnet. Yan. So, ito kasi yung magnet niya mga ka-DIY. So, ayan, kung mapapansin nyo, uka-uka na siya. And then, ang pinalit natin doon ay yung ganito. Yan. Yan, kung mapapansin nyo, okay pa yan. So, ganun na ganun yung pinalit natin doon at nag-okay naman yung kanyang andar. Kasi sa ganito mga ka-DIY, parang ano yan eh, parang try and error minsan yan. Kung minsan mahirap hulihin yung sira kapag ka ganun. And then, ipapakita ko rin sa inyo, ito yung kanyang magnet kanina. At meron akong papakita sa inyo. Tignan nyo mabuti, no? Ito yung magnet kanina. Yung nakakabit dun na kinakailangan mo pa itulak bago umandar. Pansin niyo mga ka-DIY. Hindi katulad dito sa isa. Yan. Malalakas yung kanyang magnet kasi magaganda pa eh. Yan. Pansin niyo mga ka-DIY. Dito meron pa rin mang kapit keso talagang mahina. So mahina na yung magnet niya. Hindi katulad dito. Ayan. So isang factor din kasi mga ka-DIY yung mahina na yung magnet. And then lalo na rin kapag ka may sunog na yung kanyang coil. Yan, eh yan din talaga yung isa sa mga nangyayari dyan mga ka-DIY. So meron silang mga hindi maipaliwanag minsan na sira kapag ka ganyan yung nagiging issue ng ating mga hub. Okay, ang ganda na mga ka-DIY. Hope meron kayong natutunan kahit konti. Maraming salamat sa panonood. Medyo napahaba na rin. Thank you, thank you.